Ay, sus Ginoo. Ako yung literal na marites. Yung hindi pa nakapagsuklay ng buhok, yung damit natin, ganun. Sa tamang salita. Di pa tayo nagtanghalian, alas 5 na ng hapon. Yung buhok natin hindi pa nakapagsuklay. Ah, pero yung point talaga niyan is about the skilled workers, no? Okay, sasagutin natin yan. Baka alam nyo, I'm not spreading a negative, mga ganun, blah, blah, blah. Sa katotohanan lang tayo, ah. So about sa skilled workers kasi, mga langga, kahit pa sabihin natin na yung company na kakausapin kasi natin yung company na pwede ba silang mag-hire or papangunahan natin. Kung halimbawa na kumbinsihin natin sila na pwede ba kayo mag-hire ng kapwa ko Pilipina na domestic helper para lang maging skilled workers ninyo kasi mas maganda yon. Mga langga, hindi naman ganun kadali. Kasi sa totoo lang, ang dami talaga yung mga requirements na ipapasa nila. Oo. Ipapasa nila doon sa immigration.